Yung games nila guys, pa-games ng pa-games. Paunahan ng puno ng tubig guys sa baso. Yan guys, oh, yan oh. Nagkagulo-gulo na. Paunahan ng ano guys, paunahan ng puno ng tubig sa baso. <laughs> Wala sa ay. Ah. Logi, logi. Malinaw din ang ano nila, no? Kanina pa sila paligo ng paligo. Sigurado ngayon yan. Labas-pasok yung tubig.
Oo,
May filter ba? Labas-pasok. Yung may filter niya. Yan. Ah, guys. Ay, games na games sila. Enjoy din tao ng mga boys, girls. Sumilip ako dun sa inyo. Wala na kayo. Saan kayo banda nag-park?
Kinsa?
Kamo. Ay, nag-ano? Sabi kasi nila doon daw maghintayan. Eh, pagtingin namin wala naman tao.
Putang ina, doon nga sa 7-Eleven doon sa
Oo nga.
Caltex, ano yun sa
Oo nga, doon nga, doon mismo.
Doon naman na kami.
Wala, pagtingin ko, magpagas pa nga sana kami. Sabi, miss ko, tara na kasi baka nandun na sila. Walang iya. Wala pa pala. Ala guys, nag-ano naman, game 2. Warm up pala yon guys pala. Kala ko, totoo na yon. Magulo, magulo. Maganda yung area. Ala guys, oh. Alright. Ang linaw ng tubig guys, oh. Swimming pool nila. Tapos pwede ka doon mag-ano sa ano na yun, area na yun. Ganda na.
Ganda guys, oh. <coughs> Ayan na, umpisa na guys. Yun na yun, final. <coughs> Sunod-sunod na. Ah, guys, <laughs> grabe. Kaanuhan na sila guys, oh. Paunahan guys, oh. <coughs> Kagulo-gulo na, nakagulo-gulo na. <coughs> Wala, mas mabilis yung mga babae, oh. Mga lalaki parang wala lang, oh. <laughs> Lolo. <laughs> Enjoy lang sila guys, oh. Nanonood lang yung iba. Yung iba naman guys, nag-enjoy paligo. Ayan. <laughs> Ah, guys, oh. <laughs> Nag-enjoy lang sila guys. Ayan guys, oh. Dapat may sounds yan, di ba? Walang sounds, oh. Para ma-enjoy sana ba?
Ano do? Nakasahod ka na dyan do?
Oh, nakaano na rin ako kahit papaano.
<clears throat> Oh?
Magkano lang din?
Magkano do?
7,000 lang.
Sa YouTube?
Oh. <clears throat> First sahod ko pa lang yan. Maliit lang.
Ah, vlog pala yun sa'yo, no?
Oo. I-ano ko rin yung FB page ko para ano. Ayun na guys, nag-enjoy lang sila guys.
Dapat sa mga reels do.
Sa Reels, wala mas ayos yung Reels.
Ha?
Wala sa ayos yun. Panalo ang babae guys. Panalo. Panalo sila. Woo! Panalo ang girls. First game guys. Nanalo ang girls. Ayan mga girls. Yes.
Ha?
Nag-enjoy sila guys. Nag-enjoy. Ba, bihis ka kagad? Ba. Ah guys, oh. Panalo ang girls guys. Panalo, panalo. Ah, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. God bless you all guys. Thank you for watching. Bye-bye.